Shout out mga kabunchok, welcome back to our vlog, to our video. This is Jesper Barcelona, Jespher's TV at Boy Bonchok Vlog, mga kabunchok. So, kumusta yung araw natin, yung mga nagdaang araw? Pasensya na mga idol, mga kabunchok, kasi nagpapagaling pa si Boy Bonchok dahil sa pabalik-balik na trangkaso, ubo, sipon, at saka pananakit ng katawan. Hindi ko alam, basta napuno na siguro yung ating katawan mga kabunchok sa ating mga pinaggagawa sa mga nagdaang mga araw. Pero thanks God, okay na tayo. Medyo ano lang yung boses natin ngayon, ano ba yung nagba-vibrate, <laughs> nagbabanarbar mga kabunchok. So, shout out sa ating mga followers dyan, sa ating mga subscribers sa YouTube. Maraming maraming salamat sa pagtangkilik sa ating munting channel kahit na hindi pa ganon ka lakas <laughs> ng pwersa natin sa mga madlang people dyan. Shout out mga kabunchok. So ngayon lang tayo nakabalik mga idol. Nandito pa ako sa aming likuran sa may ano bang tawag dito? Sa dirty kitchen namin. <laughs> Oh, sana all may dirty kitchen mga idol. Kaya medyo maingay yung background natin. So, parang testing-testing lang na naman ito mga idol. So for today's video mga idol ay <laughs> mumukbang tayo ng malaking alimango o rasa mga idol. Yan, ang laki mga idol oh. Yan, wow.
Wow.
Sarap nito mga idol. So ano kayang masarap na luto nito mga idol? So may nag-sponsor <laughs> kay si Pare Bongbong yon mga idol oh. So ginalot-galutan pa niya mga idol. So tignan natin kung anong masarap na luto nito. Sabi nila may gata daw dapat, pero wala akong gata dito. So yung simple na lang mga idol, yung parang sigang na lang na konti. Wala akong pang paksiw, wala akong mga kamyas, mga sampalok, wala mga idol. So yung ano na lang, sinigang sa sampalok na lang mga idol para meron tayong sabaw. Oh, let's go! Linisin na natin to mga idol! Shout out Kabunchik! <laughs> Yan nga mga kabunchok ay lilinisin na natin ang ating alimangong malaki o yung sa local na tawag dito sa amin ay arimbuken din mga idol, arimbuken yan. So meron din siyang maliit na alimango dyan. So, ang hirap nitong mahuli, mga kabunchok. Mayroon silang ginagamit na talakeb. Yun, yung mga rattan, ay, yung rattan, yung mga nilaga-lagang hibla ng kawayan na ginagamit sa paghuli ng ganitong mga uri ng laman dagat, mga idol. Pero sa may luok kami, sa may loob, luok yon tawag namin doon, mga idol. So, yan lang, ganyan. Wala akong brush, kaya ganyan na lang, maraming banlaw. So, yun, mga idol, simple lang yung ingredients natin. Mayroon tayong luya dyan na kinadkad ko na dyan, mga idol. Kala ko walang mabibiling sampalok sa store. So, yun, mayroon palang nabili si Ermats, mga idol. So, mas masarap yan kasi kapag natural na pangsigang yung mga maano, mga idol. So, tubig lang dyan, mga idol. Papakuloyin natin dyan yung sampalok para mas maasim ang ating sinigang na alimango, mga kabunchok. So, tinimplahan ko na lang dyan para pakuloyin na lang natin at saka natin ilalagay ang ating rasa o arimbuken, mga kabunchok. So, let's go! <laughs> Naalis na yung, <laughs> naalis na, mga idol, kasi inalis namin yung ano. May isa. Lumag to, mga idol. Tumaray.
Kulting man ah. Uray, kati yusok ko pa di, kay katuntay laeng na ta ima.
At yan, mga kabunchok, mga idol, o, naalis na namin ni Mother yung isa pang <laughs> tali nung maliit na ano, arimbuken o yung alimango. So, dahan-dahan kong inilagay, nilublob ko na dyan sa mainit na <laughs> kumukulong tubig para kasama nung ina niya. <laughs> Bahala kayo dyan. <laughs> So, yan, baka kasi magwala dyan kaya ligpitan ko muna yung ano, takip ng ating ano, palayok. Palayok ba yan? <laughs> Kalan. <laughs> Kalan. Nako, yung anong, ano ba, pariyok natin. So, inalis ko yung mga impurities dyan, yung mga bula-bula. So, lutuin lang natin ng mabuti ang ating alimango kasi syempre dapat manuot sa loob yung ano, asim ng ating sampalok at saka yung lasa ng luya natin para mas masarap ang ating uulamin ngayong umaga. So, pinabaliktad natin. So, hanguin na natin yan, mga idol, pwede na. So, naghiwa-hiwalay na yung mga ano niya, sipit at saka mga ano, mga galamay niya, <laughs> galamay.
Di yung mga paa, <laughs> yung kamay, hindi ko alam. Basta yan, sarap ng sabaw, mga idol. So, higupin din natin ang sabaw na yan, mga kabunchok. So, ngayon lang ulit na naman tayo makakatikim ng ganitong klase ng ulam. Ang sarap-sarap, mga idol, sa pakiramdam kapag nasasabik kang kumain ng ganitong mga uri ng alimango, mga idol. So, let's go, mga idol, kainan na! So, yun, mga kabunchok, luto na ang ating alimasag, rasa, alimango, yan. Oh, medyo naghiwa-hiwalay na yung mga daliri niya, mga sipit niya, mga idol, kasi talagang kapag luto na to, talagang nag-aalisan, mga idol. So, ang hirap alisin yung straw kanina, yung panali. So, pinahirapan niya tayo kanina, so pahirapan <laughs> din natin siya ngayon. So, kakain na tayo, mga idol. Mayroon din tayong sabaw doon na may sampalok at luya. So, masarap sa ating lalamunan at sa ating mga sikmura ang sabaw ngayon na mainit. So, mayroon tayong kilaban doon, mayroon tayong bahaw, yung malamig na kanin kasi hindi pa kami nakakapagluto ng kanin kasi walang bigas. Charot! So, let's go! So, shoutout, mga idol, ito na yung ating ulam na alimasag, alimango. Ayan. Ang laki, mga idol, oh. May isipit. Tignan natin kung may laman ang mga ito, mga idol. Mama, <clears throat> ano man deta almeres? Tignan natin, mga idol. Baka ano to? Panis ang kilaban natin. Pero mga idol, mga kabunchok, kain tayo. <clears throat> Kailangan natin ito, mga idol, pamukpok.
Ano nga tayo mag-almeres na?
May kamot ka naman, mga na.
Iya, dun. Tama-tama na yun.
Ang luto nga pala.
Mangan tayo, mga idol, kabunchok. Tignan natin kung anong meron sa loob. Rigat. Pudot. Init. Yeah. Ay. Ay. Kita man.
Wow!
Kami ya video. At yan nga, mga kabunchok, ay sarap na sarap na si Boy Bonchik sa pagkain ng alimango, ng arimbuken. So, napakapula. Meron siyang aligi, mga idol. Pero hindi siya yung aligi na medyo solid, mga idol. Ito ay medyo liquid siya, mga idol. Pero yun ay parang nag-umpisa pa lang siyang ano, mga idol, na namumuo ng mga itlog niya, yung aligi ng alimango. Kasi sabi ng mga ano kanina, mga idol, mga kabunchok, ay babae daw ito. So, hindi ko alam kung paano nila nare-recognize yung babae at saka lalaking alimango o arimbuken. Pero yung siguro may bumubula-bula sa kanilang mga nostrils o sa mga may ilong sila, kasi meron din naman silang ilong ang mga ito. So may nakikita silang mga nagpa-pop up na mga bula-bula na yellow, ganun. So parang yun ang teorya nila, mga idol. Hindi ako expert, hindi ako sigurado. So yun na naman ang problema natin, hindi na naman tayo nagre-research kung <laughs> ano ba talaga yung <laughs> totoo. So pero yan, kain pa rin tayo dyan, bahala na dyan. Basta ang importante ay mabusog tayo, mga kabunchok. So yan, ang sarap talaga, oh. So actually, yung parang sabaw niyan, mga idol, ay ano, inihalo ko sa kanin kasi ang sarap na ihalo-halo dyan sa ating kanin, mga kabunchok. So naalala ko pa nung mga bata pa kami, yung yumaong tatay namin ang talagang mahilig din na manguha ng mga ganitong uri ng alimango noon dyan sa may loob namin, sa may loob, so sa may lawa namin, mga kabunchok. So nakakamiss din. So mayroon siyang talakeb, yung sinasabi ko kanina na gawa sa mga pinag ano, yung hindi naman nakatam, hindi naman yung pinagkayasan na ano, na kawayan, pero yung talagang pinatpat nila ng maninipis tapos nilaga-laga para gawing pabilog. So yun, mga kabunchok, ang ginagamit nilang pang ano, pang ano ba yun? Panguha, saka may pain silang mga isda rin para pumasok doon yung ganitong mga uri ng isda o ay isda, alimango pala, <laughs> mga kabunchok. So ang hirap mag-explain kapag hindi ka aktual na gumagawa. So inamin ko naman na talaga <laughs> hindi ako mahilig sa dagat, mga kabunchok. Hindi ako marunong mangisda, manghuli ng mga ganitong uri ng lamang dagat o pagkaing dagat. So pero proud pa rin ako na anak ako ng mangingisda, mga kabunchok, dahil sa kanila ay narating natin kung ano yung mga narating natin. So dyan, kumakain na kami nina Ermats, mga kabunchok, yung isang pamangkin ko dyan na hindi nagpapakita sa <laughs> camera. So subo lang ng subo si Boy Bonchek habang talagang nakakasabik kumain ng ganito, oh. Humihigop pa tayo ng sabaw dyan ng sinigang natin. May sampalok at saka luya. So tinataktak natin dyan. Masarap talaga yan, mga kabunchok. So naalala ko talaga nung mga bata pa kami na ganyan din yung inuulam namin. Pero huwag niyong ismulin ang ganitong mga uri ng alimango, mga kabunchok. Mga ginto ito, mga mahal ito sa merkado, mahal sa pamilyan, mga idol. So yung sabi nga kanina nung tropa ko kanina na nakahuli niyan ay yung 1 kilo ay umaabot ng 500 kada kilo, mga kabunchok. So salamat na lang at ibinigay sa atin ng libre. <laughs> Oo, yun. So maraming salamat kay Pare Bongbong, yung tropa natin dito sa amin. Yun. Sabi ko kasi noon kapag mayroon siyang nakuha, kasi nakikita ko yung mga vlog niya, ay vlog, yung mga my day niya, na kapag mayroon siyang nahuli, mga kabunchok, ay pagbilhan niya ako. Pero dahil wala tayong perang pambili, so pinamigay na lang sa atin. <laughs> Charot! Hindi, mga kabunchok, so medyo yan. So meron naman tayong 200 pesos. So yun, binigay natin yung 200 kasi alam naman yung hirap natin, ay hirap nilang manguha ng ganitong mga uri ng pagkaing dagat, mga kabunchok. So yan, tapos na tayo hanggang sa huling himay ng alimango ay pinatos ni Boy Bonchok Vlog. Bye-bye.
Bye-bye.
Thank you.
Thank you sa
Foods. Foods. Bongbong.
Bongbong.
Thank you
Thank you sa Arimbukon. Arimbukon.